Kumusta mga kalpanalo? Shoutout po sa inyong lahat dyan. Humirit muli ang Unkabogable star na si Vice Ganda hinggil sa isyu ng katiwalian sa bansa. Nayon sa kanya, tila walang napaparusahan sa kabila ng paulit-ulit na usapin tungkol dito. Sa segment nga ng Laro-Laro Pick ng It's Showtime, tinanong ng host ang isang contestant tungkol sa kanyang pangarap matapos makagraduate bilang magna cum laude ng Bachelor of Science in Office Administration. Sagot naman ng contestant,
Maging manager ng isang sa government office.
Ay, oo. Gusto ng malaking kita.
maging manager sa isang government office. Na agad namang sinabayan ni Vice ng isang malutong na biro. Ay, malaking kita, ani ni Vice, na sinundan ng tawanan mula sa studio audience. Dagdag pa niya habang nagbibiro, ang pinupuntirya government office ha, ang husay, nanonood kaya ng balita, gustong magkaroon ng mga, mga ari-arian sa ibang bansa. Tapos kapag nabuking, magkakasakit, papacheck up sa malayo at hindi na muling babalik. Ngunit ang pinakatumatak sa linya ni Vice ay ang sumingit siya sa tanong ni Vhong Navarro tungkol sa dahilan ng pagpili ng contestant sa naturang trabaho. At bakit naman hindi? Ang dami nating kilala, walang kulong yan. Ang mga may kulong ngayon, yung mga nagkukostyum ng pulis. Mga ganyan. Pero yung mga malaking nakawan, walang kulong yan. O di ba? Walang kulong yan. Rally-rally pa kayo. Walang kulong yan. Mamamatay rin ang isyong yan. Agad na nagtrending sa online ang clip sa nasabing segment na umani ng halo-halong reaksyon mula nga sa mga netizens. May ilan ang natawa sa pagiging prangka ni Vice, habang iba naman ay nagsasabing may laman at tama ang kanyang obserbasyon. Ano sa palagay mo, Kalpanalo? May solusyon pa kaya sa mga problema sa gobyerno natin? I-comment mo lang yan sa ibaba ng video natin. Sa muli, maraming salamat sa walang sawang suporta sa channel na ito. Mga Kalpanalo, kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, huwag kalimutan mag-subscribe. Sa muli, maraming salamat.
Sa government office.
Ay, oo. Gusto ng malaking kita.